Hey, ano ang balita, mga lalaki? Oh, well, Steve dito. Ako'y kasama ni Josh. Ano ang nangyayari kay Josh? Handa na kami na lumabas sa lugar na ito. O baka may... O baka may uri ng ilalim ng lupa na tunnel. Oh, hindi ka dapat mag-post.
Nakahanap na kami ng ilang cool na bagay.
Ano? May mga ritual ng tent dun sa ibaba?
Oo, nakahanap kami ng ilang ritual ng tent. Kung titingala ka, makikita mo ang uh, mga tent na lahat ay bumababa mula sa kisame. Ang nakakatakot na matandang lalaki ito ay uh, tama na lollies. Oo, ito ay nasa klase ng master sa kotse ngayon.
Kaya ano ang ginagawa ko na meron na nito na satanic? Siguraduhin mo na ayaw mo sa mga lalaki na may asbestos. Kaya wala nang kailangan ilagay ito? Diyos. Oh. Kay nagpapatakbo. Nandito kami. Diyos ko, handa na ako na umalis ka. Sige, ituloy natin. Oo, kapag tiningnan mo parang ang daming bagay na pang-welcome. Tingnan mo yung mga cabinet na ito. May laman ba sa loob? Oo, nakakatakot talaga. Parang patay na katahimikan dito. Kami lang ni Josh ang nandito. Kung mamatay ang flashlight namin, malaking problema yon. Oo, ibig kong sabihin ay talagang...
Lilipad na masama ito, maglalaro ka ng isang tira. Ibig kong sabihin ay yon. Seryoso ako, hindi ako nagbibiro. Ibig kong sabihin, hindi ako nagloloko. Okay, kaya uh, nagkita kami kay Connor sa aming unang ghosting pero alis lang kami dito. Tara na.
Pasensya na, ito ay isang kakaibang insidente sa Disney.
Oo, at medyo kinakabahan ako. Akala ko, talagang akala ko isang biro lang ng lola at titingnan natin ang footage ng iyong camera pagbalik natin. Oh, wow. Talaga, uh, okay, so ito ba yung si Pink Wallace? Nagwawala rin tulad ng manok?
Um,
Ah, ngayon, susuriin ko ito, susuriin ko ito mamaya sigurado. Wow. Wow. Pare na, ito ay kahanga-hanga talaga sa hitsura. Tingnan nyo ito mga pare.
sa wakas, narito na ang babae. Uh, karating lang namin sa ikalawang palapag, lahat ay patuloy na nabubulok. Ito'y katakot-takot. Malamang na mas malala pa ito kaysa sa simbahan.
Banal. Ang bahaging ito?
Ay kahanga-hanga.
Tapon natin ito.
Dito tayo, tara na. Tingnan mo kung ano ang sinusubukan niyang gawin.
Kahit ano.
Lamig ba dito?
Yan.
Magiging perpekto yan para sa isang modelo ng sapatos. Tiyak na dadalhin namin ang modelo ng sapatos para halikan ng iyong balbas. Oo, cool. Namatay ba yun? Tangina, ang galing. Kaya ito bang lugar kung saan din ilalagay ang lahat ng tao na naron?
Parang nuclear.
Ay lahat ay madilim na, na madilim kami papunta dito. Nakakita kami ng maliwanag na ilaw. Kami nagtataka kung ano ang kaibahan sa kwartong ito at kami pumasok at... Tingnan mo ito. Ito yung puting bagay.
Ah, lahat ng kalikabok at mga bagay ay totoo at siya ay nag-uulting mula sa kisame o kami din nagpapatuloy lang.
Mula ngayon?
Okay enough. Biro lang.
Ano ba ang putang inang ito? Ito ay anong dapat na na-control sa lahat ng mga tab. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Biro lamang mga kaibigan, ito ang silidin para sa hydrotherapy. Ang hydrotherapy ay isang popular na paraan ng paggamot sa mental na karamdaman. Noong simula ng ikadalawampung siglo, uh, isa na ng mga pangunahing benepisyo ng paggamot sa hydrotherapy ay ang kanyang kakayahang umaksyon ng mabilis. Ang mainit at tuloy-tuloy na paliligo ay ginagamit upang gamutin ang mga pasyenteng nagdurusa sa insomnia, yung mga itinuturing na may tendensya sa pagpapakamatay at pagsasalakay, at upang kalmahin ang mga taong may sobrang kasiyahan at pagkabahala. Yung sa na tubig ay ginagamit upang gamutin ang mga pasyenteng may diagnosis na manic depressive psychosis. At dahil dito mula sa isang senyales ng kasiyahan at nadagdagang motor activity, ang paglalapat ng malamig na tubig ay nagpabagal sa daloy ng dugo sa utak na nagpababa sa mental at pisikal na aktibidad. Ang isang pasyente ay maaaring asahan na ang tuloy-tuloy na paliligo bilang paggamot ay magtatagal mula sa ilang oras hanggang sa ilang araw o minsan kahit magdamag.
Ah, hey mga kaibigan, sa mga senyales na ito, ito ay kinukuha ito manatiling kalmado at makinig sa sinasabi ng tao at binigyan ka nito manatiling kalmado at tanungin kung maaari kang makipag-usap sa tao at inaayos ito manatiling kalmado at sabihin sa tao kung ano ang gusto mo. Oh, oo. Oo, dahil alam mo ang mga tahimik na tao, alam mo ang mga tao sa mental hospital, um, alam mo baka lumampas sila sa kamay nila, maaaring magalit sila sa maliliit na bagay. Tulad nito, sinusubukan nilang turuan ang mga pasyente na mag-relax at alam mo mag-ehersisyo at iba pang bagay.
Na alam mo.
Kaya, kung kami ay naglalakad sa paligid ng pasilyong ito, susuriin namin lahat ng mga kwarto. Ito ay isa sa kanila at madalas na mga lokasyon na kami ay dumadating dito. Marahil ay isang kwarto, may mga aparador. Dito nila itinatago ang kanilang mga damit. May mga hanger pa rin. Ay may demonyo na naman.
Hindi ko alam kung sino ang nag-drawing nito mga kaibigan, pero hindi ko alam. Ang mga drawing ay medyo kakaiba sa akin. At kung pupunta ka dito,
Dito? Mukha silang kakaiba, parang masama, parang yung lalaki doon mukhang punk. Hindi ko alam.
Kahit yung numero tres. Sige mga kaibigan, talagang sa tingin ko, ito ang itaas na palapag para sa mga babae dahil ako'y magpipinta at ito'y puro pambabae. Ang paa mga kaibigan, narinig niyo ba yun? Ngayon seryoso, parang dalawang malalakas na kalabog. Hindi ko alam kung ano yung tangi ng yun. Putang ina, nakuha ko sa mga camera.
Sila ay Iyan ay
Hindi ko alam kung bakit ko ito narinig doon. Para na itong dalawang malalakas na masasamang tunog. Handa ka na ba?
narinig ko na, alam mo, kaya tara na. Tara na, umalis na tayo dito. Nasaktan ba ako ng matagal? Alam natin itong mga bagong gawain, tingnan mo. Well, nandyan ang mga kalokohan ko at alam mo, ginagawa ko ito ng seryoso, tama? Oo, tama.
Kaya ako.
Hindi ko gusto na magkaroon ng Muslim or sinuman para dito, pero hayaan mo akong sabihin ito.
Pakiramdam ko lang may masamang mangyayari.
Ito ang sinusubukan kong
Pahiwatig.
hindi ko nakikita na si Apollo ay bumunot ng sobrang mahalaga. Sa tingin ko pareho tayong nasa daan, bata.
Oh.
Oh my God, tulad ng sinabi ko, hindi pa ito nangyari sa akin dati. Kaya hindi ko alam kung bakit, pero hindi ko alam. Dahil ako'y isang matanda, kaya hindi ko alam. Kailan ito?
Hindi ko alam kung may saan tayo naroon.
Ito na, ito na.
Okay, bumalik na tayo sa kung saan tayo.
Ba?
I mayroon silang napakatibay na mga maskara. Yun ay ilan.
Kabaliwang bagay.
Oo, susuriin namin ang mga nakuhang video at titingnan kung ano ang aming nakita. At iba pa. At well, oo, aalis na lang ako dito ngayon. Mukhang hindi tugma ang mga pattern ng aking kapintasan, ngunit hindi ito higit sa itsura na napakatapat.
At sa tabay siya ang pagsusugal sila alam para sa hindi alam, siya ang familiar, para sa hindi familiar, siya komportable, para sa hindi komportable. Ang ginagawa mo lang ay naglalakbay sa ilang hindi kilalang destinasyon. Hindi mo talaga malalaman kung kaya mo ba ito o hindi. Ito ay para sa sugal ngunit ang mga sugalero lamang ang nakakaalam kung ano ang buhay. Para sa akin, ako ay isang lagalag.
Ako ay talagang binaril.
Ibig mong sabihin, seryoso ka?
So, paano mo nalaman na ako'y nagiging patay dahil ikaw ay isang sweetheart? Ah, ibig kong sabihin, sinungaling ako sa iyo, hindi ako nagbibiro.
Pare, pasensya na. Mabuti yan.
Tatay, ako ang salamangkero ng Tulala. Ako ang gumamit sa alinman sa mga lokal na lab. Yung mga nasa Lucinol, ikaw at Sesa para sa akin, sila ang iyong mga pinakamatalik na kaibigan. Ikaw ang pinakamatalik na kaibigan. Ikaw ang sobrang galing. Um, hindi, malapit na akong umalis dito. Ganito lang talaga ako. Kaya tinapon ko ito.
Pinakamagandang suntok.
Tatay.
Ayun na, pare.
Kapayapaan.